Ha? Tarantado ka? Ha? Sorry, sorry, sorry.
Bigay ko sa kanya lahat ang mga mana sa akin. Sa tagapagmana. Gagawin ko sa prinsesa. Grabe, ang ganda, oh. Bagay na bagay sa akin itong babae na to. Gagawin ko prinsesa to. Ayos. Tama. Siya ang gagawin ko tagapagmana na mamanahin ko. Sus, yung mga pinapangarap kong babae. Swerte ko nito. Prinsesa dating ko nito. Ay, may boyfriend ka? Wala. Eh, di nga. Wala kang boyfriend, ha?
Wala.
Dito ba nga tayo sama?
Saan?
Gagamitin kita ng tagapagmana ko.
Tagapagmana mo? Mayaman ka?
Oo.
Parang di naman.
Hindi nga. Ipapamana sa akin maraming mayaman, yaman. Siyempre, pag ikaw naging jowa ko, ikaw na gagawin kong prinsesa.
Mayaman na rin ako. Talaga ba?
Oo.
Eh, ba't hindi ka mukhang prinsipe?
Hindi ah. Oo.
Ano to?
Ba't wala ka tiwala sa akin?
Ano to?
Ano ito? Meron.
Sigurado ka mayaman ka, ah.
Oo, mayaman, oo. Saka di na ganyan ko, kasi mapapala mo sa akin. At higit pa dyan.
Eh, ba't yung kutis mo ganyan?
Ayoko
Mayaman ka.
Tatago na ako sa balat lupa ko. Hindi mo ba alam?
Mm.
Itsura ko to. Gwapo talaga ako.
We, mukha nga.
Sinumpa lang ako. Oo.
Kasumpa-sumpa nga yung mukha na yan.
Kasi ang ibig sabihin ng sumpa na yun, kapag hinalikan daw ako kita, kapag oo, isang maganda prinsesa katulad mo.
Ako talaga? Baka ako naman yung pumangit niyan.
Hindi ah. Gugwapo raw ako. Siguradong bagay tayo pag nahalikan kita. Ano, huwag ka na mag-isip. Sigurado. Ito magiging prinsesa at prinsipe ako.
Sige, isa lang ah.
Oo, tara.
Kasi, baka magkakangipin ka ba pag hinalikan mo ako?
Tayo. Oo, huwag ka dyan, dito, dito. Yan, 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 yan. Tayo ka lang dyan.
Liit mo naman kasi, yuyuko pa ako.
Hindi yan. Pag nakahiga na yan, pantay na tayo. Ano, higa ka na.
Mm.
Okay, sir. Pikit ka muna.
Isa lang ah.
Oo, pikit ka na. Yan ha.
Ha? Tarantado ka? Ha? Sorry, sorry, sorry. Para kang ka! Para kang ka!